Hey guys, kain ulit tayo guys. Kakaluto ko lang at yung ating alaga na si Josh eh ang hilig mag-request. So, favorite niya kasi talaga yung spaghetti guys, kaya hindi talaga pwedeng hindi siya mapaglutuan. So, kain tayo. Dinagdagan natin ng sauce guys kasi gustong gusto ni Josh yung madami ang sauce. Tapos, madami ang toppings niya. And yung hinalo ko nga pala ngayon ay beef balls. Pinag-combine ko ang hotdog. Pero ang sarap niya guys, promise. Gustong gusto ni Joshua yung madaming ano eh, beef balls eh. Sarap. Kain guys. Di ba? Sarap. Mapapadami na naman yung kain natin guys. Sarap talagang kumain pag bagong luto. Di ba?